Libong taon na naisulat ang Biblia, pero marami pa rin mga lugar na nabanggit sa Biblia ang nananatili hanggang sa panahon natin ngayon. Ano-ano nga ba ang mga ito? Ang Biblia, ginagamit natin ito para palakasin natin ang ating mga spiritual na buhay. Hindi lang yon, para mas makilala natin ang ating Panginoong Diyos. Pero mga kapatid, bukod po dyan, alam naman natin na marami sa Biblia, halos lahat ng nakasulat dyan ay kasaysayan. Ibig sabihin mga kapatid, yung mga nakasulat sa Biblia, hindi yan mga kathang-isip. Yan po ay mga totoong tao, totoong lugar, at mga totoong pangyayari na naganap sa kasaysayan. So ibig sabihin mga kapatid, yung Biblia, ito po ay buhay at totoo. Marami mga nabanggit na lugar sa Biblia. Yung iba wala na po at yung iba naandyan pa rin at nananatili. Ngayon talakayin natin ano-ano nga ba yung mga lugar na nabanggit sa Biblia na hanggang sa ngayon nananatili pa rin at ito ay makikita pa. Una, yung Lot's wife o yung Pillar of Salt. So mababasa po natin yung kasaysayan na ito doon sa Genesis chapter nineteen verse twenty-six. Sinabi po doon, ngunit ang asawa ni Lot ay lumingon at siya'y naging haliging asin. So doon po malapit sa Dead Sea, sa lugar na tinatawag na Mount Sodom, meron pong isang rock formation na tinatawag ng mga lokal bilang Lot's Wife Pillar. Ito po ay parang haliging bato na hugis tao na iniuugnay ng marami sa asawa ni Lot na naging haliging asin. Ang Dead Sea po mismo ay kilala sa sobrang alat nito. Sampung beses na mas maalat kaysa sa normal na karagatan. Ito ay nagpapakita kung papaano ang rehiyon ay puno ng mineral at asin. Kaya posible ang ganitong anyo ng bato. Ang tanawin dito ay parang isang natural na monumento na nagpapaalala sa atin ng babala ng Diyos laban sa pagsuway at pagtalikod. Hindi pa napapatunayan kung yan talaga yung Pillar of Salt o yung asawa ni Lot na naging haligi ng asin. Pero marami mga naniniwala, yung hugis tao na yan, yan yung nabanggit sa Biblia. Pangalawa, yung Mount Ararat. So sinabi po sa Genesis chapter eight verse four, huminto ang daong sa mga bundok ng Ararat. Ang Mount Ararat po ay isang napakataas na bundok sa Eastern Turkey. Umaabot po sa five thousand one hundred thirty-seven metro ang taas nito. Sa Bible, dito po lumapag yung arko ni Noe matapos gunawin ng Diyos ang mundo sa pamamagitan ng malawakang baha. Hanggang ngayon, maraming mga ekspedisyon ang nananaliksik dito. At meron pong ilang mga archaeologists na nakakita sila ng mga kakaibang kahoy na istruktura sa loob ng yelo. Bagamat hindi pa po opisyal na napatunayan, ang bundok po na ito ay nananatiling sagrado at misteryo. Marami po mga lokal doon ang naniniwala na yung bundok na yun mismo ay isang palatandaan ng pag-asa at bagong simula, tulad nung humupa ang baha nung panahon ni Noe. Pangatlo, yung Capernaum o yung lugar ng ating Panginoong Jesucristo. Sinasabi po sa Mark chapter one verse twenty-one, at pumasok sila sa Capernaum at nagturo siya sa kanila. Ang maliit na bayang ito sa tabi ng Sea of Galilee ay tinatawag na the Town of Jesus dahil dito siya tumira at gumawa ng maraming himala.
Sa tatlong taong ministeryo niya sa mundo na ito, maraming beses siya na nanatili dito sa Capernaum. Sa Capernaum, pinagaling ng ating Panginoong Kristo ang ketongin, bulag, at yung lingkod ng senturyon. Hanggang ngayon, makikita ang guho ng isang sinaunang sinagoga kung saan maaaring nagturo doon yung ating Panginoong Kristo, dalawang libong taon na ang nakalipas. At maraming mga bahay na bato malapit doon sa Sea of Galilee. Meron ding isang modernong simbahan na itinayo sa ibabaw ng tradisyonal na bahay ni Apostol Pedro doon sa Capernaum. Pang-apat, yung Pool of Bethsaida. Nabanggit po ito sa John chapter five verse two to five. Sabi doon, merong isang malaking tipunan ng tubig na tinatawag na Bethsaida. Naroon ang isang taong may sakit na tatlumput walong taon na. Ang Pool of Bethsaida ay natagpuan sa tabi ng Saint Anne Church doon sa Jerusalem. Ayon sa Gospel, dito pinagaling ng ating Panginoong Kristo yung isang lalaking lumpo na thirty-eight years old na. At ayon sa kasaysayan, ginagamit din itong pampaligo at panggamot. Noong nineteenth century lamang, natuklasan muli ng mga archaeologists ang guhong ito. At ngayon ay isa sa pinakaimportanteng patunay na totoo ang mga kwento sa Bagong Tipan nung panahon ng ating Panginoong Kristo. Panglima, yung Mount Sinai. Ayon sa Exodus chapter nineteen verse twenty, at bumaba si Yahweh sa bundok Sinai, sa tuktok ng bundok. Ang Mount Sinai ay ang bundok na kung saan ibinigay ng Diyos kay Moises ang sampung utos. Ang bundok na ito ay two thousand two hundred eighty-five metro ang taas. At ito ay matatagpuan sa Sinai Peninsula doon sa Egypt. Hanggang ngayon, dinadayo po ito ng maraming mga turista at mga Kristiyano. At sa paanan ng bundok na ito, meron doon matatagpuan na monasteryo na tinatawag na Saint Catherine's Monastery. Isa sa pinakamatandang monasteryo ng mga Kristiyano sa buong mundo. Kapag inakyat mo ang bundok na ito sa madaling araw, makikita mo ang tanawin ng pagsikat ng araw na para bang nagpapaalala ng banal na presensya ng Diyos noong panahon ni Moises. Pang-anim, yung Mount Carmel. Ang sabi po sa First Kings chapter eighteen verse thirty-eight, at bumaba ang apoy ng Panginoon at nilamon ang handog. Sa Mount Carmel, hinarap ni Prophet Elijah yung four hundred fifty na propeta ni Baal. Sa panalangin niya, bumaba ang apoy mula sa langit at tinupok ang alay. Sa bundok na ito, dito naganap yung isa sa pinakamatinding pagpapakita ng Diyos ng kanyang kapangyarihan. Nung nagpabagsak siya ng apoy para patunayan na siya ang tunay na Diyos. Sa tuktok ng bundok na ito ngayon ay mayroong isang monastery na tinatawag na Stella Maris. At meron doong isang malaking estatwa ni Prophet Elijah na nakatindig bilang alaala. Ang tanawin sa bundok na ito ay talagang kahanga-hanga. Kitang-kita ang Mediterranean Sea at ang malawak na Jezreel Valley, na kung saan malapit doon gaganapin ang Battle of Armageddon. Pangpito, yung Valley of Elah. Dito naganap yung labanan ni David at ni Goliath. Ang sabi sa Samuel chapter seventeen verse forty, kumuha si David ng limang makikinis na bato mula sa batis.
Ang Valley of Elah ang eksaktong lugar ng labanan ni David at Goliath. Sa kapatagang ito, nagtipon ang hukbo ng mga Israelita at ng mga Pilisteo. Hanggang ngayon, makikita po ang batis kung saan maaaring kumuha ng makikinis na bato si David. Ang lugar na ito ay parang natural na amphitheater. At habang nakatayo ka rito, maiisip mo kung papaano hinarap ng isang batang pastol ang isang higanteng mandirigma. At nagtagumpay siya sa pangalan ng ating Panginoong Diyos. So ito ay nananatili doon sa bansang Israel. Pangwalo, yung Mount of Olives. Ang sabi sa Acts chapter one verse nine, samantalang sila'y nakatingin, siya'y itinaas at siya'y tinanggap ng ulap. Napakahalaga po ng lugar na Mount of Olives sa New Testament. Dito madalas manalangin yung ating Panginoong Kristo. So isa po sa pangyayari doon sa Mount of Olives ay yung gabi na kung saan siya ay hinuli doon sa Garden of Gethsemane. Pero mga kapatid, bukod dyan, sa Mount of Olives, dyan din pinili ng ating Panginoong Kristo na bumalik sa langit matapos ang kanyang muling pagkabuhay. So hanggang ngayon makikita po rito ang Chapel of Ascension, isang maliit na gusali na itinayo sa tradisyonal na lugar ng kanyang pag-akyat. So sa bundok din po na ito makikita ang pinakamalaking Jewish cemetery sa buong mundo. Naniniwala ang mga Hudyo na sa lugar na ito, dito magsisimula ang muling pagkabuhay sa mga huling araw. Bukod dyan, sa Mount of Olives, dyan din bababa yung ating Panginoong Kristo sa pangalawang pagkakataon. Kung saan siya umakyat pabalik ng langit two thousand years ago, sa panahon po natin ngayon sa pagbabalik niya, dyan din po siya bababa pagdating ng second coming. Pangsyam, yung Sea of Galilee. Sabi sa Matthew chapter fourteen verse twenty-five, at si Jesus ay lumakad sa ibabaw ng dagat. Ang Sea of Galilee ay isang napakagandang lawa sa hilagang Israel. Napapalibutan po ito ng mga bundok at bukirin. Dito ginawa ng ating Panginoong Kristo ang napakaraming mga himala. Tulad na lamang ng pagpapatigil niya ng bagyo, paghuli sa mga napakaraming isda at paglalakad sa tubig ng ating Panginoong Kristo. Dito niya rin tinawag yung mga alagad na mga isda. Hanggang ngayon makikita ang mga bayan sa paligid tulad na lamang ng Capernaum at Tiberias na puno rin ng kasaysayan. Ang dagat na ito ay may sukat na twenty-one kilometers na haba. At ito po ang pinagmumulan ng sariwang tubig doon sa Israel. Sa lugar na ito, habang ikaw ay nandun sa baybayin ng dagat o nasa mismong dagat, para bang naririnig mo ang tinig ng Panginoon na muling tumatawag, sumunod ka sa akin. At pangsampo, yung Golgotha at yung Garden of Tomb. Sabi po sa Matthew chapter twenty-seven verse thirty-three, sa isang lugar na tinatawag na Golgotha, nang ibig sabihin ay lugar ng mga bungo, doon siya ay pinako sa krus. Sa Golgotha ay pinako si Jesus doon sa krus. At malapit po dito matatagpuan din ang Garden of Tomb na pinaniniwala ang libingan niya bago siya muling nabuhay. Ang burol ay merong hugis bungong bato, kaya tinawag po ito na Golgotha o Calvary. Ang Garden of Tomb ngayon ay isang tahimik na lugar ng panalangin. Dinadayo po ito ng libu-libong mga Kristiyano bawat taon. So dahil nananatili pa ito doon sa lugar ng Jerusalem, ito po ay isang makapangyarihang patotoo ng ating pananampalataya na totoo yung ating Panginoong Kristo at totoo ang ginawa niya para sa atin. Na tayo ay nagkaroon ng kaligtasan sa pamamagitan ng ating Panginoong Kristo.
Ang mga lugar na ito mula sa haliging asin ni Lot hanggang sa libingan ng ating Panginoong Kristo ay hindi lamang bahagi ng kasaysayan, kundi ito po ay buhay na patunay ng kapangyarihan ng Diyos. Ang bawat bato at guho ay nagsasalita ng katotohanan ng kasulatan. Nawa nga mga kapatid, hindi lamang natin hangaan yung mga lugar na ito, kundi tanggapin din natin ang mensahe ng pag-ibig, pag-asa at kaligtasan na dala ng ating Panginoong Jesus sa pamamagitan ng mga lugar na ito.